Magandang araw po sa ating lahat at sa ating mga mahal na suki ng LPG. Ito po muli si Ka Turing, ang self-proclaimed na tangkero ng bayan. Ayan. Tayo po ay nandito ngayon sa ating under process na shop, no? I-update ko lang po kayo para nalalaman ninyo kung ano na ang estado ng ating ika nga ay panibagong shop dito po sa may Dantes, sa may Dabong Maliit, sa bayan ng Novaliches. Ayan, eh, pinuntahan po namin ni Mrs. dahil may kinakailangan tayong kunan ng anggulo ng picture para sa attachment ng ating ika nga application para sa ating business permit. Ayan. So, sa nagtatanong, pasensya na at napakaingay talaga dito. Oo, napakaingay. Ayan, gayahin naman natin si Robin. Ha? Nako po. Talagang maingay dito dahil kantong-kanto. Salamat na lang at merong poste ng Meralco. Opo. Dahil nakakatakot ang anggulo nito. Talagang accident prone area. No? At para sa nagtatanong kung magkano ang ginastos ni Ka Turing, ay secret. Ha? Siyempre, alam mo naman na yung mga grills na yan, mahal ang bakal. Dito naman sa loob, eh, nilagyan natin ng division. Nilagyan natin para maging ika nga, stock room. At dito sa harapan ay gagawin lang natin, magdi-display lang tayo dyan ng representasyon ng mga brand na ilalagay natin. At swerte na naman si Tanggol. Ha? Ang Batang Regasco dahil siyempre, ang isa na naman na main na dadalhin nating brand ay si Regasco. Ayan. So, medyo sabihin na natin kulang-kulang or sobra sa 50 mil ang ginastos na naman ni Ka Turing dito. At dahil po tayo po ay hindi pwedeng magbenta, ha, ng LPG na hanggat wala pa ho tayong business permit. Kaya sakripisyo na naman si Ka Turing dahil nagbabayad po tayo ng renta ng walang kita. Kaya Tayo po ay nagpapasalamat sa Poong Maykapal. Opo, dahil kahit papaano yung dalawang pwesto natin ay medyo may konting pasok na siyang umaagapay dito. Opo. Ayan. Kaya sa mga nagbabalak, eh, huwag niyong unahing magbenta bago kumuha ng permit. Opo. Hindi ho katulad dati na pwede ka nang magbenta kahit wala pang ano, wala pang permit, no? Dahil sa kaluwagan nung araw. Ngayon, hindi ka rin bibigyan ng brand ng supply kapag wala kang permit at hindi ka i-issuehan ng supply agreement kapag wala ka pang permit. Ayan. Kaya ang nais ni Ka Turing, eh, siyempre, ituro ang tama at dapat sa ating mga kasamahang tangkero at magsilbing halimbawa, no? Sa mga nagnanais at sa mga dati ng tangkero, lalong-lalo na sa mga hybrid na legal na nag-iiligal. Ayan. I-congratulate po natin sila sa kanilang ika nga, eh, kagalingan, kautakan, ha? Diskarte de la Batiba ang kanilang pinaiiral, kanya ang mga legal ay talagang umiiyak, mga katangke, no? Ang akala po nila ay magdudulot ng baha na kita ang pagkakaroon nila ng permit. Pero sila'y nalulungkot, nawawalan ng lakas at nawawalan na ika nga ng pag-asa pag nakikita nila na marami pa rin kolorum na naglipana. Ha? Kaya panawagan natin para naman na mabigyan ng ika nga hustisya itong mga katulad ni Ka Turing na nagpakaligal. Panawagan natin kay Ginoong Arnel T. ng Regasco. Panawagan natin sa Petron, sa Solane, sa Phoenix at lahat ng mga kilalang brand na istriktong nagpapatupad ng kanilang distribution control ng kanilang mga supply sa iba't sa mga outlet na legal. Baka naman tulungan ninyo. Tulungan ninyo si Arnel T na magsagawa ng mayat mayang inspeksyon sa lahat ng planta na alam naman natin ito pong mga planta na ito ang nagbibigay ng suporta sa mga matitigas na ulo ng dealer na outlet na hanggang ngayon talagang lantaran pa rin sa kanilang loob ng bahay, bakuran, ang mga kolorum na tangke. Ayan. Eh, tulungan ninyo magsama-sama kayo, ha? Na kulitin, inspeksyonin, hindi lang ng planta, pati na po ang mga outlet para matauhan at tumigil sa kanilang, ika nga, eh, maling gawain. Ayan. At siyempre, eh, sa mga legal naman, at pumunta dyan ang ating mga LPG Task Force, ha? Eh, wag ho kayong masyadong adelantado. Wag ho tayong akala mo, eh, umaastang kriminal at illegal kung wala naman tayong itinatago at wala naman tayong dapat ikatakot dahil legal naman ang operasyon natin. Kumpleto ang iyong mga permit mula barangay hanggang lokal, I mean, sa munisipyo hanggang nasyonal, yun na po ang Department of Energy. Kasama, ihanda mo ang iyong shop na talagang, ika nga, eh, matatawag na sumusunod sa pamantayan pagdating po sa usaping safety o kaligtasan. Ayan. Kanya, mahal nating mga kasamahan na tangkero, eh, tuloy lang ang laban. Sabi nga, wag ho kayong mawawalan ng pag-asa at bubuligligin natin ang bubuligligin ang Department of Energy kasama ng LPG Task Force na yan. Kaya mga Petron, mga Solane, mga Regasco, at iba pang mga brand, magsama-sama kayo na protektahan ang interes ng mga legal. Dahil pagka kayo ay nagpakaang-kaang, ayan, maglilipa na at lalaki na naman ang kulto, ang tribo ng mga hybrid na yan, ha? At ng mga, ika nga, eh, mga maglalangka at magtatahong. Ayan, ha? So, sige po. Good luck po sa ating lahat at sa muli po nating pagkikita, babalitaan ko po kayo kung ano na po ang progreso ng permit natin. Sa ngayon, zero operation po si Ka Turing sa may Dantes. Kaya sa ating mga kasama na tangkero dito sa may Dantes, ha? Shout out sa inyo. Ha? Eh, i-welcome nyo at kayo naman ay welcome din kay Ka Turing, ha? So, wag lang tayo mag-illegal, masaya, eh, magkakasundo tayo, ha? Pagka illegal ang mga banat ninyo, eh, talagang yan ay hindi natin, ika nga, hindi natin tatantanan yung mga yan, kundi ima-market po natin ang standard na mga klase ng tangke. Ayan. So, congratulate din po natin si Regasco. Abay, nung nakaraang araw, ay nabagsakan na tayo ng mga Ilang piraso ng kanyang ika produkto ng kanyang powdered coating na mukha yatang operational na ang kanyang mga makinarya. At meron na yata siyang machine na talagang ika nga eh magsasagawa ng mga maayos na pagkumpuni ng tangke at pagpipintura ng tangke para matigil na ang kawa-kawa ng mga dealer at mga outlet. At the same time, medyo tataas ang moral ng inyong mga dealer at mga outlet dahil magiging maayos na po ang itsura ng inyong mga tangke. Talagang hindi malaman ng inyong mga dealer at outlet ang gagawin kung paano ididepensa. Bakit ganon? Ha? Eh, mas malalim pa sa tagihawat ni Ka Turing ang mga bako-bako at nakakatakot, nakakasugat na pagkaka-welding. Balasahin ninyo ang mga tao ninyo sa planta. Ha? Balasahin ninyo at dapat maramdaman din ninyo ang kanilang ika nga, eh, respeto sa trabaho. Dahil kung hindi, abay mapapahiya po tayo sa public, sa merkado. Ayan, ha? So magandang buhay po, ha? Magandang araw po sa ating lahat. Ito po si Ka Turing at bumabati po sa ating lahat ng advance Happy Father's Day. Ayan.